Pumirma ng kasunduan ang Department of Information and Communications Technology o DICT at isang digital healthcare arm ng isang kumpanya para mas marami pang Pilipino ang maabot ng mas mabilis at epektibong medical services. Nagbabalik si Rod Lagusad sa report.
Mas marami pang maabot na mga Pilipino pagdating sa kalusugan. Ito ang layon ng Memorandum of Understanding ng Department of Information and Communications Technology kasama ang mWell, ang digital healthcare arm ng Metro Pacific Investments Corporation. Mula dito ay magkakaroon ng integration o isasama ang iba't ibang health services sa eGov PH app. At kahit saan man sa bansa na may access sa internet, maaaring ma-avail ang iba't ibang health services. Base na rin ito sa direktiba ng Pangulo na pagtuunan ng pansin ang kalusugan at makipagtulungan sa pribadong sektor.
May mga usapin na tayo na i-blockchain yung budget. Na-blockchain mo nga yung budget, pero yung mga sunod-sunod na mga transaction doon sa healthcare, hindi mo masubaybayan. So dapat, para ma-connect natin doon sa national budget, ma-digitize natin yung mga tinatawag na downstream application. So kasama na dyan yung mga primary care clinic na tulad nito sa private.
Sa ilalim kasi ng sistema ng mWell, gamit ang app, maaaring magpakonsulta ang publiko sa mga doktor at makabili ng gamot. Mas mapapadalian nga ang proseso kung ia-adapt ito ng Department of Health at PhilHealth sa lahat ng mga health center sa buong bansa.
Hindi mo na kailangan pumirma sa papel, hindi mo na kailangan mag-fill up ng papel. Nandun na sa eGov app yung detalye na kailangan mo. Pag nagkasakit ka, nandun na rin yung detalye ng mga pagkakasakit mo, mga gamot, etc. Yun yung vision ng Pangulo.
Ayon sa kalihim, 2026 pa ito lubusang mararamdaman ng publiko. Ang mWell ang kauna-unahang pribadong sektor na kanilang katuwang dito.
This is a nationwide program. We have to take it step by step. Of course, digital makes it nationwide, no? To the extent that there's connectivity in any part of the Philippines, then we're able to do that. No?
Panawagan ni Aguda sa iba pang healthcare provider ay maaari nila itong ikabit sa eGov PH app. Kasama din na magagamit sa app ay ang Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit o yakap ng PhilHealth, kung saan nakapaloob ang libreng konsultasyon, laboratory test, cancer screenings at libreng gamot. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.